No? Ang priority ng pagkain natin ay taba at mga karne. So kung tayo ay bibili ng karne, ay yung karne na kasama yung taba. Ito yung kabaliktaran ng mga natutunan natin na itinuturo ng mga doktor na sasabihin nila kapag ikaw ay namalengke at pumunta ng market, ang bibilhin mong karne ay yung lean meat. So alisin, tin, tinatabas nila yung uh, taba at yung uh, lean meat lamang yung ating uh, uh, binibili at niluluto. Sa atin mga kalokarb, mahalaga na kasama na mayroong kasamang taba. Okay. Sapagkat ang taba ang magbibigay sa atin ng enerhiya at ang uh, meat naman ay yung uh, magbibigay sa atin ng replenishment or magpapabuti sa ating uh, muscle. Okay. So yun yung mahalaga na uh, focus ng ating uh, pagkain. Ang tawag natin sa mga pagkain na yan, mga kalokarb, ay healing, healing uh, food. Sila ang magbibigay ng uh, kung ano ang nutrisyon na ibibigay ng, ng fat tsaka ng, uh, ng protein na yan, ay yun ang mga, doon mangangahulugan yung ating mabilis o pagbagal ng ating recovery. So yun yung mahalaga na focus doon sa nutrisyon. Habang hindi ka na kumakain ng asukal o matatamis, pag sinabi nating asukal mga kalokarb, ito ay lahat ng uh, klase ng carbohydrates. Lahat ng klase ng carbohydrates, liban sa plant-based, ano, ang klase ng carbohydrates na mula sa uh, bigas, mula sa, mula sa kanin, mula sa tinapay, mula sa pansit, mula sa noodles, at uh, iba pang mga drinks na matatamis, ang uh, bagsak niyan kapag ka natunaw na proseso sa ating metabolismo ay nagiging asukal. Okay. Ang pangalawa, ang lahat naman ng mga prutas ay uh, ang, ang, ang asukal doon sa loob ng uh, kapag naproseso sa mga prutas, ang uh, tawag natin doon ay fructose. So ang fructose, ang uh, katumbas niyan ay asukal din yon. No? So ang lahat ng mga prutas ay iwasan yan dahil asukal din yung ating kinakain doon. Liban sa ilan, ano? Mga berries, strawberry, at uh, avocado. Yun ang maaari nating uh, kainin uh, na mga prutas. Ganon din, ang iba pang uh, asukal ay uh, nanggagaling sa mga dairies, in particular sa mga uh, gatas, ano? So, hindi kailangan uminom ng gatas dahil ang asukal sa mga gatas naman, ang tawag natin doon ay mga lactose. So, ang lactose ay asukal din yan. So, alisin natin sa ating sistema, sa ating pagkain, ang glucose, alisin ang fructose, alisin ang lactose. Lahat yun ay mga asukal. So, kapag naalis na natin yon sa ating sistema, ang binabanggit ko dito mga kalokarb, ha, ay sa unang tatlong buwan. Sa unang tatlong buwan, dahil ito yung healing process natin, yung unang facing ng ating healing period. At kapag tayo ay naggagamot ng ating sarili at ay kailangan nating uh, maibalik yung uh, maituwid, maiwasto at ma-rectify natin yung dating maling paraan ng ating pagkain at uh, alisin yung uh, na nagiging sanhi ng mga sakit nating mga metabolic uh, disease na ito na binanggit kong uh, ng ating description ay mga modern uh, diet, at magtuon tayo doon sa tinatawag na nutrient dense ng mga pagkain at nag, nakatutok dito ang karne, taba, uh, isda, itlog. At from time to time po pwedeng kumain din ng uh, mga gulay. Optional yon sa mga uh, individual. Ano? Ang mga gulay na maaari nating kainin ay yung mga green leafy vegetable katulad ng mga pechay, alokbati, talbos ng kamote, talbos ng malunggay, uh, spinach, uh, pati uh, ano ba ba? Uh, pechay bok choy, pechay bagyo, mga gano'n. Y- yun ang mga mayayaman uh, din sa mga fiber at mga nutrition, ano? Liban sa uh, may ilang uh, porsyento ng uh, carbohydrates na laman nito, no? Okay, iiwasan mga kalokarb ang pagkain ng uh, mga gulay na tinawag na root crops. Okay. Dahil nagsisilbing uh, pagka root crops kasi katulad ng uh, patatas, ng uh, uh, ng carrots, uh, kamote, no? Kamoteng baging man yan o kaya kamoteng uh, kahoy, no? Starch yon mga kalokarb. So, starchy foods yan mga yan. At uh, therefore, mga sugar yan, ano? Ang starch is sugar. Ang harina ay sugar kapag uh, na, na, na-metabolize uh, sa ating uh, sistema. At ang mga produkto na yan, ang mga root crops na yan, ay nagiging sanhi ng inflammation, ano? Inflammation o pamamaga ng ating uh, sistema, ano? Uh, kaya kung ano man ang ating uh, uh, ano man ang ating metabolic uh, disease uh, na nararanasan, Ang ating uh, isang paraan ay itakda natin sa ating sarili na sa unang tatlong buwan na yan ay iiwasan natin yung mga pagkain na yon at wala ibang wala tayong ibang kakainin kundi yung tinatawag nating recovery nutrition, ano, uh, na pagkain.